Isang magandang umaga, mga kababayan. Alam nyo, ito po yung maugong ngayon na balibalita na naririnig po natin na itong si Pulong Duterte kasama ang kanyang kapatid, Vice Presidente, si Sara Duterte at si Chavit Singson. Sila po ngayon ang napapabalitang behind dito po sa destabilization sa gobyerno, behind po sa mga parali na siya pong magpapabagsak daw sa gobyernong Marcos. Yan. Alright. Magandang umaga po sa lahat. Magandang gabi sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Magandang hapon sa Europe. At kumusta po sa atin po mga kababayan around the world. Yan. Alright, umpisan na po natin. Yan ang balibalita ngayon na si Chavit Singson na dating malapit na kaalyado ni PBBM ngayon ay talagang todo kontra na sa kanyang kaibigang, mga Marcoses. Ang Ilocos at Ilocos Norte at Sur ay magkatabi lang. Dati-rati, mga kababayan, ay talagang malapit itong si Chavit. Pero ngayon, kumokontra na, mga kababayan. Kontra sa gobyerno at pinaniniwala ang isa po sa mga mag-finance. Isa po siya sa financer sa mga destabilization, mga kababayan, para pabagsakin ang gobyernong Marcos. Kasama sina Sara Duterte at Pulong Duterte. Iyan, mga kababayan. Para po sa atin, posible po ito. Hindi po malayong totoo ito mga nababalita ngayon na ang tatlong ito ay behind sa pagpapabagsak sa gobyernong Marcos. Bakit? Bakit naman? Of course, mga kababayan, ang tatlong ito, tatlo, sila po ay makakasuhan for sure sa ombudsman. Dahil, alam niyo na, dahil nga po sa mga malalakas na ebidensya laban po sa kanila. It's now or never.
Kung hindi po sila gagawa ng hakbang itong si Pulong Duterte, Sara Duterte at Chavit Singson, wala na po. Pag sila ay hindi gumalaw dito, posible po silang makulong, makasuhan, posible po silang malagay behind bars, mga kababayan, dahil marami pong ebidensya ang nagsasangkot po sa kanila, sa tatlong ito po, mga kababayan. Yan. Aanhin mo ang iyong pera na dinekwat sa gobyerno kung makukulong ka naman. <laughs> Yan, mga kababayan. Ito po ang posibleng mangyari. Ayaw po nila yung mangyari. Na sila'y malagay behind bars, mga kababayan. Na sila'y makulong. Kaya dapat gagawa sila ng paraan para mapabagsak nila at ma-erase, mabura itong si PBBM. Mawala sa eksena. Yan, mga kababayan. Kaya nagtutulungan po itong mga magkakasamang ito. Nagtutulungan po sila para pabagsakin ang gobyernong Marcos. Mga kababayan, iwas kaso, iwas preso ang laban po ng tatlong ito ngayon. Kailangan po nilang lumaban, kailangan po nilang gawin ang lahat para po i-preserve ang kanilang political career at hindi mabilanggo. Para matakasan itong pong mga kaso na siguradong parating na. Dahil nga iba na ang ombudsman ngayon, kaya for sure, na parating na ang mga patong-patong na kaso sa mga taong ito. Hindi na kagaya ni Martires na pwede po nilang paikutin, na pwede nilang diktahan at kontrolin. Si Boying Remulla, hindi po nila kaalyado yan. Hindi po nila kasama yan. Again, mga kababayan, lilinawin lang po natin. Ito po ay hindi pag-persecute. This is not a case of political persecution, mga kababayan. Nagkataon lang na may malalakas na ebidensya laban sa mga taong ito.
Sila ay pinaniniwalaang nagkasala sa bayan. Kaya huwag po nating iisipin na pinipersonal ni Marcos. Huwag po nating isipin na ang gobyerno ang may pakana sa pagkaso, pagpapaimbestiga sa mga taong ito, sa mga Duterte, etc. Sila po talaga ay pinaniniwalaang may nagawang kasalanan sa bayan at meron pong malalakas na ebidensya laban sa kanila. Yan, ito po ang lagi ko pong paulit-ulit na sinasabi sa aking mga vlogs, mga kababayan, sapagkat ito po ang ginagamit ng mga Duterte para pangdepensa, na sila po ay pinipersonal, na sila po ay pinipersecute ng gobyerno dahil kumukontra sila sa gobyerno. Hindi po yan. Maaari po silang habulin, makasuhan sapagkat meron po silang nagawang kasalanan. Yan po ang tingin natin. Kagaya po ni Pulong Duterte. Saan mo ba naman ipupunta yung 51 billion pesos sa isang distrito? Distrito lang. Sabi nga ni Senator Ping Lacson na that is too much, nakakalunod sa laki ng pera na pumasok sa isa lang distrito, mga kababayan. Hindi lang yan, yung kaso ni Sara na hindi makapagpaliwanag. Hindi makapagpaliwanag sa mga confi funds na nawawala. <laughs> Dala-dala po, tinangay ng kanyang mga security. Hindi po natin alam kung saan po yan napadpad, pero sigurado na-ship na po yan. Na-ship papuntang Davao, mga kababayan. Yang pera na yan. At hindi lang yan, marami po siyang kaso. Ang kanyang mga pag-threat sa Pangulo at kapamilya ng Pangulo at iba pa. Itong si Chavit naman, of course, marami din kaso po yan. Remember, kinasuhan po siya sa Office of the Ombudsman, isang attorney sa Ilocos Sur, kanyang kaprobinsya. So, humaharap po sila ng malalaking kaso na may malalakas na ebidensya. Kaya kung hindi po sila gagawa ng hakbang, abay, posibleng makulong po sila. At pag sila'y nakulong, anong mangyayari? Sa yaman nila, sa kanilang pera, di useless, mga kababayan. Gusto nilang maging malaya at ma-enjoy ang kanilang pera, kaya ayaw nilang makulong, ayaw nilang matanggal sa kanilang mga pwesto. Kaya yan, mga kababayan, ngayon lumalapit na sila sa Iglesia ni Cristo. Lumalapit na sila sa JIL. Lumalapit na sila, of course, sa kanyang kaibigan, sa mga tao, mga alipores ni Quiboloy, mga kababayan, ang kanyang mga alagad. Yan. Kaya ganyan na lang ang kanilang pagpupursigi para mapabagsak ang Marcos. Dahil pag hindi nila ito nagawa, most likely makukulong po itong mga tao na to. At isama mo po dyan yung kanilang mga kaalyado, mga kaalipores, sila Bato, sila Bong Go, sila Joel, sila Jinggoy, sila Chiz, at iba pa, mga kababayan. Nako, mga kababayan, posible na sila nga ang behind sa pag-finance sa mga destabilization groups po na ito na gusto talagang magpabagsak sa gobyerno. Dahil kung hindi sila aakto, kung hindi sila gagalaw ngayon, wala na, too late na. Baka makulong sila at wala nang silbi ang lahat. Wala nang silbi ang pera na dinekwat sa kaban ng bayan. Alright po mga kababayan, marami pong salamat sa panunod sa atin pong video ngayon. Mag-iingat po tayo lagi.